Luto ng ulam, mas marami nun ay mas maganda. Whatever your condition is, maganda ho ang garlic, sibuyas at luya. Halimbawa, kayo ano ba yun, yung sa umaga? Lugaw.
Mm.
Marami nun, mas maganda. In fact, kahit magano kayo, sabihin natin yung may manok, ano tawag natin? Arroz caldo, masarap na marami doon.
Yes. Oo, garlic, onion, at saka po ginger.
Oh, pagkatapos, you can be creative.
Mm.
May gulay kayo, pwedeng sausawan din, bawang at saka luya. No?
Hindi naman kinakailangang diretsuhin mo kainin ng hilaw lahat yung mga yon, oo.
Ay, hindi naman. Oh, meron din naman dinidiretso in the sense, pero naglalagay sila ng honey. Nagcha-chop ng garlic pagkatapos ilalagay sa isang bote ng honey, tapos 1 tablespoon once a day.
Oo. Mm.
Meron din mga ganun.
Ayun, oo. Kaya yung ginger gawin mong ano, salabat.
Sa labat, oo.
Mm. Mang Pacifico, okay na po ba yun?
Isa pa, Dok.
Opo.
Yung allergy ko sa ilong, pagka uminom ako ng gamot,
Mm.
nawawala.
Mhm. Nito na lang ho ba na kayong nagka-allergy?
Pagka
Matagal na.
matagal na,
May taon na po ba?
85 years na ako, Dok.
Opo.
So simula nung bata kayo, may allergy na po?
Siguro,
Oo.
Mm.
after na nag-retire ako, at saka no, napansin
Hmm. Na may allergy ka.
Mm.
Saan po yung allergy nyo?
sa ilong
Sa ilong.
Sa ilong, oo.
Mhm. Kailan po kayo nag-retire?
noong 1992.
1992. Okay, ganito. Alam mo, ang isang tao, kapag siya'y nagka-allergy ng may edad na, no, kadalasan may problema yan, madumi bituka.
Hmm.
Maraming cases na ganyan na. For example, ako nung bata ako, hindi ako allergic sa manok. Bakit nung dumating ako sa 50, naging allergic ako sa manok, no?
Mhm.
Kasi kung talagang allergic siya na merong genetic makeup na pag depresya, bata pa. Just like me, na-asthma, bata pa, it's most likely allergy.
Mm.
Pero merong naghihika kapag matanda na, linis ka lang ng linis ang bituka, nawawala yung allergy.
Mm. Ah, paano panlinis ng bituka?
Meron kami ginagawa sa clinic no, tri-cleanse ang tawag namin doon. Meron kang fiber, meron kang pampabilis ng takbo ng bituka at mga probiotic.
Mm. Iinumin lahat yan, Dok? Oo.
Iniinom, oh, in capsule form already, no?
Ah, okey. Tapos every month ba dapat gawin yun?
Well, depende. Kung talagang healthy ka sa pagkain, no, mapili ka, you don't have to do it every month, no? Pero kung talagang kahit anong kinakain mo, you have to do it on a regular basis.
Oo. Makarne ka kumain.
So, definitely, tatay, baka ganun problema, no?
Hmm, okey.
Kailangan mo na cleansing ng bituka, cleansing ng dugo, and yun ang unang ginagawa po.
I-cleansing lang, mm.
Ha?